Kung nakakapag-ipon ka ng thirty thousand per year at naghahanap ka kung saan ito pwedeng ilagay na investment, pwede kang magsimula sa Kaiser. Halimbawa, kung age thirty ka nag-start, yung thirty thousand mo hinulugan mo for seven years dahil ang Kaiser ay seven years to pay, twenty years maturity. So, ang total na hinulog mo, thirty thousand times seven, two hundred ten thousand. And ang maturity nito, almost six hundred thousand after twenty years. And kung hindi mo pa ito kunin, meron ka pa ring healthcare at investment. And kung ito ay nag-age ka na ng sixty, one point five million ang projected fund mo, or kung ten percent ang kinikita nito, meron kang passive income na one hundred fifty thousand or twelve thousand per month. And bakit ba dito nagsisimula ang karamihan? Kasi dito tatlo na agad yung meron ka sa halagang thirty thousand per year or three thousand per month. Ito ay three in one or parang kape. Dahil dito, bukod sa may investment ka, meron kang healthcare at life insurance. At pwede ito sa edad ten years old hanggang sixty years old. Siyempre, kung mas mataas na ang edad natin, mas malaki na yung premium natin. To know more about Kaiser, message mo na ako sa F B, Roann Celis Capistrano.